Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng pagtaas sa rockfall events sa Bulkang Mayon na ayon kay Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Head Mariton Bornas sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na posibleng may kaugnayan ito sa malalakas na mga pag-ulan na naranasan sa nakalipas na mga araw. Ang rockfall anya ay dulot ng malalakas na hangin at ulan na nakapag-destabilize sa bunganga ng bulkan. Kaugnay nito ay pinag-iingat ng opisyal ang publiko sa posibilidad ng pagkakaroon ng minor phreatic eruption sa bulkan, lalo pa't hindi pa umano tuluyang bumabalik sa normal ang Mayon Volcano. Matatandaan kasi na nitong buwan ng Agosto lamang ay nakapagtala ng nasa tatlong minor phreatic activities ang naturang bulkan na maaari umanong maulit anumang oras. Samantala, patuloy naman na pinag-iingat ni Bornas ang publiko sa mga naninirahan malapit sa river channels dahil sa posibleng pagdausdos ng lahar kung magpapatuloy ang mga pag-ulan. Ipinaliwanag ng opisyal na ang rain threshold ay hindi nagkakapare-pareho dahil maraming factors ang binabantayan para magkaroon ng lahar generation.
Meron din po tayong malalakas na pag-ulan na maaari din pong mauwi sa mga phreatic eruptions kahit po ito ay maliliit. Maaari po itong magsanhi ng panganib sa atin kung magkakaroon po ng rockfall o kaya ng mga pyroclastic density currents na maliliit na maaari pong uh, tumama sa atin.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!